Nakiisa si Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa paggunita ng Indigenous Peoples Month kung saan namahagi siya ng mga IP care kits sa isinagawang outreach program ng Women's Organization of Raja Mamalu Descendants sa South Upi, Maguindanao del Sur at Cotabato City. Narito ang report.
Bilang pakikiisa sa paggunita ng Indigenous Peoples Month, isinagawa ng tanggapan ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo ang outreach program para sa Women's Organization ng Raja Mamalu Descendants sa South Upi, Maguindanao del Sur at Cotabato City. Nakabenepisyo sa ipinamahaging IP Care Kits ang mga indigenous children. Nasa kabuuang 100 IP Care Kits na naglalaman ng toiletries, tsinelas at pagkain ang handog ng opisina ng mambabata sa mga kabataan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.